Binigyan nga pala ni Papa Tampi si Tampo ng racoon. Dahil nga pala ay magaling na siya. Dito nga pala ay ninakawan ni Tampo si Papa Tampi. Grabe nga pala yung ninakaw ay mamahalin. Pagtapos nga pala ay oras na para uminom ng gamot. Racoon now, iyak later. Ngayong araw nga pala, ipapasok na ako. Dito nga pala, hindi muna papasok si Tampo. Kaya naman, sobrang sarap nga pala dito ng tulog ni Tampo. Sa Lunes nga pala siya papasok. Para naman, hindi nga pala mabinat si Tampo. Dito nga pala, nagbihis na ako. Dahil nga pala, back to school na ako. Dito nga pala, hiniram ko muna kay Tampo yung mga laruan niya. Dahil nga pala, ipapakita ko to sa aking mga kaklase. Oras na nga pala para umalis. Baka kasi malate ako. Dito nga pala, bimahe na kami. Nandito na nga pala kami sa eskwela. Paalam na nga pala ako kay Papa Tampi. Nakauwi na nga pala si Papa Tampi. Dito nga pala, pinapakain niya na si Tampo. Para nga pala, bumalik na ang tunay niyang lakas. Pagkatapos nga pala, nag-grow garden na si Papa Tampi. Sinusubukan niya nga pala kung natitrade na yung mga pet. Nung pwede na nga pala mag-trade, ay bibili na si Papa Tampi ng racoon. Kaya naman, nag-post nga pala siya na naghahanap siya ng racoon. Dahil nga pala, ibibigay niya ito kay Tampo. Dahil nga pala, pag gumaling na daw si Tampo, ay bibilhan siya ng tunay na racoon. Dito nga pala siya bumili sa pet shop. Grabe nga pala yung mga alaga niya, sobrang dami. Dito nga pala, nagkaabutan na. Bale nga pala, siya ang mauuna. Kaya naman si Tampo nga pala ay sobrang saya. Para nga pala, hindi galing sa pagkakasakit. Yung energy nga pala ni Tampo ay lumabas na sa 100.
Yo, na Tampo. Tampo, racoon.
Success nga pala dahil nga pala nahawakan na ito ni Papa Tampi. Kaya naman sobrang saya nga pala ni Tampo. Ibibigay na nga pala ito kay Tampo. Yung karakter nga pala dito ni Tampo ay mukhang racoon. Hindi ko nga pala alam kung ba't ganyan napili ni Tampo. Ayan tuloy, mga kadon David, magkamukha na sila ng racoon. Dito nga pala successful din ang pagbigay kay Tampo. Kaya naman susubukan na nga pala ito ni Tampo. Tignan nga pala natin kung ano makukuha nito. Ito nga pala ilalapag na ni Tampo sa kanyang farm. Kasi nga pala sobrang excited na si Tampo subukan ito. Dito nga pala ay parang medyo natutulog pa. Sinilip nga pala nila yung oras kung anong oras sila magnanakaw. Malapit-lapit na nga rin pala ito.
Ayun, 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 sa kabila, ayun. Sundan natin, Tampo. Dito tayo. Diyan ka lang sa labas. Hintayin mo dyan. Ayun na. Pahabol si Tampo, papahabol, oh. Ano binigay sa'yo? Ano yun? Ano yan? Ang liit! Ang liit, Tampo! Ano yun? Ayan na! Ayan na, racoon! Nanakaw! May higanting iba, pigilan mo siya! Ano nakawin dito? Ayun, ano yan? Ang laki! Ano yan? Ah! Ang laki! Magkano?
Ang laki na ako eh.
Tuwan-tuwa nga pala dito si Tampo dahil nga pala hindi bambu ang ninakaw. Pagkatapos nga pala ng lahat, ito na ang kalungkutan ni Tampo. Dahil nga pala oras na para uminom siya ng gamot. Dito nga pala tinimpla na ni Papa Tampi yung kanyang gamot. Gusto nga pala ni Tampo uminom sa likod. Para nga pala pag sumuka si Tampo ay diretso na sa lapag. Dito nga pala medyo kinakabahan siya. Hindi ko nga pala alam kung ba't ang papet ang mga gamot. Pagkatapos nga pala sinundo na ako ni Papa Tampi. Dito nga pala sinalubong ako ni Tampo. Dahil nga pala pinagmayabang niya sa akin yung racoon niya. Ako naman ay gulat na gulat.
Ang laki! So ayan guys, ibebenta na nga pala ni Tampo to. Ayun o, bebenta ni Tampo. Benta mo na, Tampo. Ayun na! Binenta na ni Tampo!